Inisnab ng mga tauhan at bantay ng Makati City Government ang Notice of Closure na inisyu ng Taguig City Government sa Makati Park and Garden sa Barangay West Rembo. Sakop ito ng sampung E M B O barangays na ibinigay na ng Korte Suprema ang jurisdiksyon sa pamahalaang lungsod ng Taguig. Nakasaad sa notice na pirmado ni Maria Teresa Veloso, head ng Business Permits and Licensing Office ng Taguig, na walang mayor's permit o business permit ng pag-operate ng parke sa tapat ng University of Makati. Ito ang dahilan kung bakit nakapadlock itong mga daanan sa park sa kabahan ng J P Rizal mula pa kahapon araw ng linggo. Pero pag-alma ng Taguig City Public Order and Safety Personnel na nagtitent sa labas, hindi nila ikinulong ang mga tauhan ng Makati na malaya naman umanong makalalabas dahil sa ibang lagusan sila dahil may ibang lagusan silang nilalaman. Kinuha ng D Z R H News ang panig ng mga nasa loob kasama na mga security at area personnel na nakatao sa parke, pero ayaw nilang magbigay ng komento. Sa halip, ipinakita sa atin ng mga tauhan ng Makati ang kapirasong papel ng Notice of Closure na iniwan na lamang sa harap ng barikada ng main gate. Nagsimula ang standoff ng almahan ng Makati ang umano'y pwersahang pagpasok ng Taguig sa parke bago ito tuluyang silbihan ng notice ng Taguig. Kahapon, nagtungo sa lugar sina Makati Police Chief Colonel Edward Cutiyog at Taguig Police Chief Colonel Robert Baisa para ipaalala sa mga tauhan ang maayos na pagpapatupad ng batas. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.